Bibi Tisay namin, Bing. Yan ang kanyang alaga, mga kapangit, oh.
Wow!
Oh, hindi niya yan kinakagat. Binabantayan niya lang. Oh, bantay mo lang. Kiss mo daw sila, kiss.
What?
Kiss mo. Bantay lang, ha?
Ginagawa niya.
Ganyan lang. At dilaan niya lang. Huwag mo kagatin. Bawal.
Kainin mo na!
Kunin mo yan.
Kainin na,
Magagalit yan. Bantay mo lang. Bantay. Bawal no. Bawal kainin no. Kiss lang no. Love lang no. Kunin daw oh. Kunin. Sige. Kunin. Sige.
Ay, basa ng laway niya.
<laughs> Lumalayo din siya pag lumalapit sa kanya eh. Diyan lang kayo tatlo. Bawal bumaba. Bantay mo lang yan. Ingatan mo yung mata mo. Matusik yan.
Ah?
Ano? Balik na natin? Takpan na.
Oh, no!
Ano yung pagkain ko? Bumaba na si Tisay kasi tinakpan na.
Balik na.
Oh, up na. Balik na sa anak mo. What? Up na sa taas. Sa anak mo.
Mamaya. <laughs>
Hindi yan ni Tisay kakainin. May alaga yan dati rin eh.
Wow.
Hindi daw siya kasya.
Sayang. Yung ano, itlog ko, niluto ko. Kaso wala din manok namin. Yung nanay nung nakuha namin itlog, kinain niya eh.
Kinain? Naligaw sila. Naligaw sila sa nanay nila. Hindi na alam kung nasaan yung nanay nila kaya kinuha ni Pangit. Nilagay dyan sa kulungan. Sana bumalik yung nanay niya para makadede sila. May dede yan sila eh. Sila natin makita.
What?
<laughs> May dede yan manok oh. Ang cute ng kulay. Bantay lang niya oh. Bantay. Yung mga kapangit. Bantay mo na, Bing. Up na doon. Dito, up na. Dito, up dito. Dali na. Up na. Kiss mo daw sila. Kiss mo daw. Huwag mo kagatin. Bawal. Tusikin yung mata mo. Ingatan mo, ha? Paliitin mo yung mata mo. Oh, wawa sila dalawa. Nagutom. Bigyan natin yung gatas mo. Uduy. Kiss mo daw sila. Kiss.
What?
Ayaw mo na? Kunin yan, Tita Dang. Oo, kunin Tita Lola, oh. Wala na, wala na. Wala na, kanya na.
Akin.
Sabi niya, buhay na laruan to.
Ganyan siguro yan pag may anak na si Tisay.
Pag may anak si Lusa siguro.
Akin na to, akin na.
Oh, layo na.
Itaas na yan, itaas na.
Oh no!
Kawawa si Tisay. Dilaan.
La na. Diyan na. Diyan na. Oh, yan na. Kunin na. Kunin.
Kunin mo na yan, sisiw.
Kunin na. Dalhin mo doon, dali. Pwede di ba pakainin yan, oh.
Oh, bilan mo ng Integra 1.
Oo.
Para.
Kainin mo ya.
Ha?
Pakainin mo.
Kala.
Nadali na yan doon sa taas yan.
Oh, dalhin na doon sa taas. Lagaan. <laughs> Habol din siya. Si Lusa.
Ay, dalawa lang.
Dalawa. Ikaw ng kasamahan. <laughs>